Yeah. Ako pala si Negro. Tamad ako, pero gusto kong kumita na malaki. Sabi nga ng incheck, di bali maliit kita, pero marami. Kaya, dito na lang tayo sa pabarya-barya. Simula nang nilagay ko to, marami na rin batang gusto maglalaro dito makadanayan nga kahit nakapatay na yung ilaw eh naglalaro pa rin sila marami ka kasing pwedeng pagpipili ang mga laro kahit wala ng internet pwede na itong laruin tara turo ko sa'yo kung saan ko ito nabili at sana ako nakamura at higit sa lahat quality at maayos pa ang servisyo so nandito na tayo sa ayun yan na pa natin yung kausap uh, natin yung kapo titignan natin kung maganda ba yung mga uh, So tatanungin na rin natin kung uh, magkano para may idea din kayo. May nakausap tayo kanina. Uh, yun na uh, pupuntahan natin yun. Oya, oh, yeah. ako pala yung Nag-inquire sa'yo. Okay. Ayan. Ito ba yung ano? Ito yung, ito yung, Xbox. Ito yung Xbox? Oh, yeah. Sinasabi mong ano? Magkano nga ito yan? 17. Okay. Ayan. 17 king. Oh. Uh, Ilang inches yun yan? 32 yan. Ayun yung mga gaming niya. Limso, 106 Tapos meron mga arcade Ano? Tapin niya lang ka po boss, Diego yan, Ayan, boss Ayan yung games 106 Tapos Meron siyang dalawang folder na arcade yung laman Ito yan Pag in-open mo yan, puro pag-games yun yung mga sinauna Oo oh. May mga 1945 oh. Yung mga dating nilalat natin sa PS1 Ayan yun Tapos ayan, GTA 5 Marami din palang laro yun, ano? Tapos dalawa yung controller. Pag gusto maglaro ng isa, buhulog siya. Oh. Pag isa lang, one well player, isa lang ang makakagal. NBA. Walang internet, hindi mo kailangan. Puro games lang. Ibig sabihin, 17 lang yan? 17, isang set TV unit, saka dalawang controller. Parang hindi natin 3 months, unit saka TV. Sa controller, wala. Pantusawa sila dyan, hindi tayo ng games. Para matry

kung baguhan ka pa lang sa mga gantong klaseng negosyo ang katulad ko, pwede ka dito kay Kuya Wilbert dahil handa siyang turuan at tulungan ka. Hindi naman masama ang sumubok sa mga bagay na gusto mong matutunan sa mga baguhang katulad ko. Laban lang tayo. Dahil lahat ng mga umangat, dumaan din sila sa hirap bago sila tumahas.